Ako, mayor ako. Ayaw ko yung mga tao sa Davao, bangag. Ayaw ko ng drugs, di ba? Ayaw ko ng mga tao doon kumakain ng sabo o ano-ano dyan. So, wala naman talagang, sinabi ko, I'm declaring war on drugs. This city is against drugs. O, anong ginawa nila? Nirelieve nila 36 ka pulis. Wala naman ako inutusan. Kaya nga, sobrang, it's really confusing. Hindi naman masama yung intention ko na siguro masama kung involved ka in illegal drugs. But for the people na ayaw nila na kumain ng sabo yung anak nila, yung kapatid nila, ayaw nila mag-shrink yung utak, bakit, why is it an issue for them?